Pinagplanuhan ni Olimpio at Bungo kung paano makakatakas sa bilangguan at itinuro nga ni Bungo kay Olimpio na may tunnel doon na dating ginagamit ng mga Amerikanong sundalo na maaari nilang gamiting daanan upang makalabas sa bilangguan. At gaya ng napagplanuhan ay gumawa sila ng gulo upang makuha ang atensyon ng mga bantay at makapuslit sila ni Bungo papuntang tunnel. Tumakbo sila na tumakbo at nang makarating nga sila sa lagusan ay binuhat ni Olimpio ang takip na 5 tao ang kailangan upang mabuhat ito. At sa taglay na lakas ni Olimpio ay kinaya nga niyang buksan ito. Naunang makatalon si Olimpio ngunit hindi na nakaabot pa si Bungo pagkat dumating na ang mga pulis. Sa loob ng tunnel ay may mga rehas na bakal na nakaharang na nagawang buksan ni Olimpio at sa dulo nga ng tunnel ay diretso ito sa baybayin ng karagatan. Nagawa nga makatakas ni Olimpio sa bilangguan ngunit may mga nag-aabang na sa kanya. Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.